Maganda, maganda, magandang araw mga ka-Irenay. Kamusta kayo? At welcome back, welcome back sa aking pa videos for today. Hin- may pakusina tayo ngayon, pero alam nyo ba, alam nyo ba kung ano ang ating gagawin sa aking pakusina? Alam ko hindi nyo naman <laughs> alam. Pero dadalhin ko kayo doon. Walang iba ang ating gagawin dito sa aking pakusina is gagawa ako ngayon ng hindi ulam, <laughs> kundi ako'y mag-ice candy. Dahil hindi nyo na tatanong, isa na rin ako ngayong <laughs> businesswoman. Businesswoman ka, girl. <laughs> Anyways, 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 ako'y gagawa ng icecandy ngayon para meron tayong pa... Yun na nga. Meron tayong pahanap buhay. Kahit nasa bahay lang tayo, meron tayong kinikita. Diba? Pagkakitaan natin ang ating ref, diba? Hindi lang, ano, hindi lang yung mga pagkain natin na nandoon. <laughs> Pagkakitaan natin yun, pambayad ba sa kuryente? Ito ang ating gagawin. Ang aking flavor for today is melon. Melon bang makapagsasabi? Melon ang ating flavor. Nung isang araw pa ako nag-umpisa mag-ice candy, ang una kong ginawang flavor is ano, buko salad. Tapos, ang suminunod nun is chocolate. And yung ngayon, meron pa akong ilang piraso pa dyan, yung mangga. At dahil paubos na siya, gagawa ako ngayon ng melon naman. At ang ating mga ingredients for today is, nagtunaw ako ng one fourth na cornstarch para pampa, ano niya, pampa, pampalambot. Diba yung iba gumagamit ng yabo? Ako ayaw ko ng yabo, gusto ko cornstarch. one fourth kilo lang to ng cornstarch nga. one fourth, tinunaw ko na siya sa isang tasang tubig. At meron ako ditong dalawang lata ng Alaska Evaporated Milk. At meron din ako ditong condensed milk. Cow lang siya kasi, cow, ano, Jolly Cow ang ano niya kasi mas mura yung Jolly Cow. Yun ang kinuha ko. At meron din akong isang all-purpose cream para meron, meron siyang lasang nagki-creamy-creamy, di ba? Kahit maliit lang naman to, oh.
At doon, kasi naubusan ako dito ng gas, sa uling muna ako nag-init ng tubig. Ang tubig, hindi ko na kayo dinala kanina. Ang tubig ko is, ano lang siya, isang puno dito sa ating rice cooker. Yung, ang ano niya, ang, ano yan, one point eight na, ano lang, ang, ang tawag doon, ang, kalimutan ko, basta one point eight na ang sukat niya. Diyan, oh. Pwede nyo rin dagdagan, just in case, di ba? Ako kasi, at dinaragdag, dinagdagan ko pala yun ng kalahati pa, ay ng one-fourth pa. Basta one point eight yung ano niya, sukat, at nagdagdag pa ako ng mal-, konti pa, siguro mga, mga more or less one point five na tubig. Pinainit ko na siya doon at nilagyan ko ng, dalhin ko nga kayo dito. Nilagyan ko ng one-fourth sugar. Ito. Ito ang ating, ito na siya. Pwede ko na siyang ilagay, pwede ko nang ilagay yung cornstarch kasi ano na siya, mainit na siya. Lulutuin ko yung cornstarch. Pakaluto ng cornstarch is, iaano ko na. Ilalagay ko na tong cornstarch muna. Dali. Pag luto na ang cornstarch, pwede na siyang ahuin. Ayusin ko muna kayo. Hindi niyo ako makikita doon kasi mababa yung ating ano, ah, ganyan. Ilalagay ko lang yung cornstarch ko. Wait lang. Ah, meron na siyang one-fourth na asukal. Nilagyan ko na siya. And ilalagay ko na rin yung one-fourth na cornstarch para maluto na siya. Yan. Ito yung tinunaw na cornstarch, one-fourth na cornstarch. Ayun, nagbuo-buo na yung cornstarch. Ah. Yun. Ilalagay ko na tong cornstarch. At habang nilalagay ko yung cornstarch, dapat hinahalo yung tubig para yung cornstarch ay hindi siya magbuo-buo. Ganito. At dahan-dahan lang yung ano. Oh. Ah.
Simutin natin yung cornstarch dito sa ilang. At habang hinihintay natin, dapat nag-continue to halo lang dapat. Para yung ano nga, yung nilagay nating starch ay hindi magbuo-buo. Ay, natapon dito yung ano. Update ko kayo mamaya pag okay na tong starch. Inahon ko na nga yung ating nilutong cornstarch. Ayun na siya. Oh. Pag ang texture niya is, ah, dito kayo. Malapot na ang kanyang texture. Yan. Malapot na siya. Cornstarch to yung na niluto. Yan. Papalamigin muna natin siyang konti. At habang pinapalamig natin siya, ipiprepare ko muna yung mga ibang ingredients niya. Habang niluluto pala to, mga kananay, halo lang ng halo para yung cornstarch hindi siya mamumuo. Ayan. Palamigin muna natin siya at habang pinapalamig natin siya, ako'y magpiprepare muna ng ingredients ng ating main ingredients ng aking icecandy. Ito yung ating melon. Igagayad ko siya. Nabili ko siya is thirty-five pesos lang. Pero meron na siyang kunting tama, oh, pero pwede pa, pwede pa naman siya. Kunti lang yan. Wow! Sarap! Yung sabaw niya, oh. Nagsabaw siya. Hmm. Lalagay ko siya dito sa para meron tayong lagyanan ng mga binalat. Tapon yung sabaw ng melon. Melon bang makapagsasabing nagtitinda ako ng icecandy daw dito sa aking bahay. <laughs> Binago yung lyrics, uy.
Yan, yan, yan. Melon. Gagayarin ko to at ilalagay natin doon. Tanggalin ko yung mga buto. Yung buto ng melon. Nung isang araw ko pa to binili, ngayon ko lang siya gagawin. Kasi ngayon lang ako nakapag na, nagkaroon ng time. Sandali. Melon ba makapagsasabi? Ito, gagayarin ko siya para makuha natin yung laman niya. Nakita nyo ba dyan? <laughs> Napapansin nyo, ako lang mag-isa dito sa bahay. Wala yung aking mga Bona kids kasi kinuha sila ng tita nila doon sa ano, stanza. Kaninang umaga. Maglalabas sana ako kaso na pinatawag kami ni Kap kasi may meeting kami kanina. Wala na, tinamad na ako. Kaya ito, gawa na lang ako ng icecandy. Kasi ilang piraso na lang yun, nang tira na dyan sa ref. Para mamaya, pag kinuha namin yung mga, ay habang wala pa yung mga bata, at least nakagawa na ako ng icecandy, diba? Wala yung mga sawong-sawong. <laughs> Diba? Update ko kayo mamaya pag natapos ko tong i-prepare. Eto na, malamig na nga ang ating nilutong cornstarch. Mainit-init pa naman siya pero pwede na. Pwede na nating ilagay yung ating mga main ingredients. Ito na, maglalagay ako ng gatas. Evaporated milk. Dalawa to para creamy creamy. Yung isa pang evaporated milk. Oh, baka magsobra. Kasi yung hawakan <laughs> nitong kaserola natanggal na, sira na. Ngayon, meron siyang butas. Sana hindi sumobra. Sandali. Bawasan ko muna itong konti kasi sa tingin ko'y susobra talaga siya. <laughs> Susobra talaga siya. Babawasan ko muna yan. Yun. Babawasan ko muna siyang konti. At mamaya, ibabalik ko lang naman siya dito pag nahalo na lahat-lahat. Yun, kasi maglalagay ako ng melon at yung condense.
Yun. Ay, bago ko makalimutan, dinagdagan ko pala to ng asukal. One-fourth ulit. Bali, kalahating asukal na yung nailagay ko dito. Yan. Lalagay ko yung, maglalagay pa rin ako ng condensed milk. Kasi, para lasadong-lasado yung asukal niya. <laughs> Yung main, yung ginawa ko kasi nung nakaraang araw, yung mango flavor, masyado siyang matabang. Kasi, <laughs> ako, hindi talaga ako nag, pag, pagdating sa kape or sa gatas, hindi ako nag-aasukal. Nasanay na ako sa mataba. <laughs> Para sa akin, pag naglagay ako ng asukal, matamis na. Yun, babawasan ko pa siya. Kasi maglalagay pa ako ng ingredients. Malapot, nakita nyo, malapot yung ating ano. Ah, dandan lang, punong-puno na. Yun. Dali, lalagyan natin siya ng ano kasi mababa yung ating, mm, yan. Ito na yung ating main ingredients na melon. Melon. <laughs> Melon. Uubusin ko na siya kasi syempre para masarap. Uy, sobra pa. Dali, magbabawas pa rin ako. Sandali lang. Bawasan ko muna to ng sabaw. Sumubra. Yan. Mamaya, ihalo ko lang naman yan mamaya. Itong mga ni binawas ko, ilalagay ko pa rin yan dyan. Pag nabawasan na tong ano natin. Kasi, yan. Punong-puno yung ating kasirola. Yun. Pwede na yan. Lalagyan ko tong dalawa ng melon. <laughs> Kasi wala tong halo. Wait lang. Yun. Pareho ko sila lagyan ng melon. Para pag hinalo ko siya dyan, lasado na rin siya. Yun. Halo ko na to lahat. Inuubos ko na yung melon. At meron pala ako ditong mangga. Tira ko yung isang araw. Paggawa ko ng mangga flavor icecandy, ilalagay ko na rin to. Hmm, di ba masarap to? Ilalagay na natin. Sasahog na rin natin kasi sayang. Baka masira lang naman. Hmm.
Yun, di ba? Pandagdag lasa. Titikman natin siya kung okay yung lasa niya. Kung matabang ba o mas maganda kung matamis na. <laughs> Kasi ang panglasa ko masyadong mababa. Pag natikman kong matamis na sa akin, ay yun na, yun na yung pinakamatamis. <laughs> Creamy, creamy ang ating pa-ice candy melon flavor. Tikman natin yung mm, taste good. Wait lang. Simutin natin tong condense para dagdag tamis. Para sa akin, tama na siya. <laughs> Pag nilagay ito sa rep, sigurado tatabang pa to. Siguradong sigurado yan. Yan, simutin natin yung ating condense para matamis. Lalagyan ko din siya ng cream. Creamy na siya, pero lalagyan ko pa siya ng cream. Kasi para sulit. <laughs> Kung tutuusin, lugi na ako sa five pesos. Pero hindi. Mas gusto ko pa rin yung... Oops, mukhang sobra na naman. Di baling konti ang ating kita, basta meron tayong customer, di ba? Aanhin mo naman ang maraming kita kung hindi ka naman binabalik-balikan ng customer. Tama ba ako dyan? Yung mga, mga, mga nagbi-business dyan, tama ba ako? Kanina pa akong bawas-bawas dito, uy. Wala kasi, oh, sobra na naman. Bagay, ilalagay ko naman to dyan. Mamaya, ilalagay ko naman to dyan. Creamy ang ating ice candy. O, diba? Saan ka pa? Dito ka na magbili sa akin. <laughs> Hindi tinipid sa ingredient. five pesos lang. Hugot payo naman ako. <laughs> Hindi nyo naman nakita ang aking pagmumukha. <laughs> Eto na ang ating... Wow, sarap. Mm.
Ice candy melon flavor. Creamy. Hindi tinipid sa ingredients. Di balin konti ang kita. Basta maibawi lang yung kuryenteng ginamit, yung tubig, yung biniling uling, maibawi ko lang yun. Kahit konti lang yung kita, basta may kita, di ba? Aanhin mo naman ang maraming kita kung wala naman lasa ang paninda mo. Tama ba ako? Yan. Konti lang muna. Yun. Ako'y magliligpit na at ako'y mag... Ito ang ating gagamiting plastic. Patok! <laughs> Ang size niya is two by ten. Pang ice candy talaga siya, yung malaki to. Ako'y magbabalot na. Update ko kayo mamaya kung ilan ang nagawa kong, kung ilan ang aking nabalot na ice candy. Eto na nga po ang kabuuan ng ating ice candy. Nakagawa ako ng one hundred four pieces. Tig five pesos pang isa nito. At ang ano ko, ang bud-, na budget ko dito is three hundred eighty pesos lahat-lahat. So, bali, one hundred piece, one hundred, one hundred four pieces equals five hundred twenty ang cost lahat. Ngayon, tigles ko yung binili kong one, ay nagastos kong puhunan na three hundred seventy-eight. So, bale, ang magiging ano ko, dilensya is one hundred forty-two pesos lang naman. Pero syempre, hindi natin yan ilalang lang kasi kahit konti yung aking dilensya, at least nauubos at nauubos ang <laughs> aking ice candy. Pang ilang araw na to, di ba? Masarap kasi ang ice candy ko, joke. Anyways, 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 mga ka-Irenay, this is it for now. At ako'y maglalagay na sa ating freezer. Ipi-freezer na natin to para matikman na pag nagtigas na. Sige na, bye-bye. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Mga ka-Irenay, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. <laughs> And God bless mga ka-Irenay. Always smile para always positive ang ating daloy ng buhay, ang ating pamumuhay pag always naka-smile tayo. Sige na, bye-bye for now mga ka-Irenay. God bless you all.